Tingnan nyo to, mga lodi, ganyan pala ang iyong gagawin para makatipid ka sa battery ng iyong remote control, oh. Oh, lalagyan mo lang ng maliit na lapis tapos tingnan nyo mangyayari, mga lodi, oh. Oh, gumana siya sa TV, ano, nabuhay yung TV niya, oh. Ala, <laughs> ang galing. So, titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! Kaya naman hinanap ko agad ang bag ng aking anak para kumuha ng lapis kasi ang alam ko meron siyang maliit na lapis at nagpapasalamat nga pala ko kay Sherina Gonzalvo para sa pag-suggest ng content na to. At eto na nga yung lapis, mga lodi. Tara, try na natin to. Yeah, mga lodi, at eto na yung ating mga kailangan. So, meron tayong maliit na lapis at ito yung remote na, mga lodi. Tapos, remote nung aming TV na yon. So, doon natin pagaganahin. Ano, titingnan natin kung legit kasi napagana ng nilagyan niya lang ng lapis dito. So, pwede palang isang battery yung sa remote. Ano, pag gumana to, sana legit. Okay, so umpisa na natin to. Mga lodi, ang kailangan lang natin gawin ay kunin natin to. Yan, tapos isukat natin dito. Yan, sukat natin. Yan, hanggang dito. Tapos, putulin natin to, okay? So, eto na, mga lodi. Yan, naputol ko na siya. Isukat natin. Yan, mga lodi, ano? Para mas mahaba yung lapis. <laughs> So, tatasahan pa naman natin to. So, tasahan na natin to. Yan, kailangan kasi magkasing haba sila. So, ipapantay ko na lang para okay. Yan. So, tasahan natin to. Yan, mga lodi, at eto na yung ating nagawang panlagay dun sa remote. Yan, mga lodi, oh. <laughs> So, isukat natin dun sa battery. Yan, pwede na siguro yan, ano, mga lodi. Oh, okay, ilagay na natin. Yan, mga lodi, ilagay na natin. So, ito dito. Tapos, itong battery dito. <laughs> Battery lapis. So, ilagay na natin, mga lodi. Yan! <laughs> Okay, try na natin. Okay, let's go! <laughs> Yo, mga lodi, at ito na yung ating remote yan, oh. Hindi ko na tatakpan para baka sabihin nyo pinaltan ko, no? So, ito na yan. Isinaksak ko na yung ating TV at ito na, the moment of truth. Sana umilaw siya, yung mga lodi. Kulay pula na siya kasi nakasaksak na, no? So, ito na, the moment of truth. In 3, 2, 1, the moment of truth. Oh! Ala na po! Ay, talsik ang laway ko. Ala, mga lodi, oh! Nabuhay yung TV namin! <laughs> Naka-legit tayo. <laughs> So ito, papatay natin, okay? Na, mga lodi, oh. Ala, mga lodi, legit! Oh, yan, mga lodi, oh. Yan, oh. So, tingnan natin sa YouTube yan, mga lodi, ha. Yan, YouTube. Yan. YouTube. Try.
Testing ha. Yan. Ano mga lodi? Oh! <laughs> Naka-YouTube siya! Oh! I-mute ko lang para hindi maingay, oh. Yan mga lodi, oh. Tapos, teka. Yan. Oh, titingnan natin kung mag-iiba. Kung kaya. Yan. Ililipat natin. O, lipat na. Yun! <laughs> Ang mga lodi, legit ha. Kita niyo, so, patayin na natin, oh. Turn off na natin, turn off. Okay, titingnan ko kung gagana pag... Oh! <laughs> Oh, mga lodi, legit ha. Wala akong ibang remote dito. Baka sabihin niyo merong naglilipat. Wala. Oh, pakita mo na. Palibot. Wala, mga lodi, oh. So legit! Pwedeng gamitin lang yung isang battery. Ano, ewan ko lang kung tatagal, okay? So yan na nga mga lodi, napatunayan natin na legit, no? Kahit isa lang battery tapos lagyan mo lang nung lapis, ano? Gumagana pala yung remote kahit isa lang yung battery. Ala! <laughs> Eh, hindi ko lang alam mga lodi kung tatagal siya, ano? So kayo na bahalang humusga. Para sa akin, eh, okay na okay kasi naka-legit tayo. <laughs>